Gusto ko lang po kasi sana ipaalam sa'yo na yung nag-asikaso po sa inyo, isang dating kriminal.
Ano?
Naku sir, mag-ingat-ingat kayo dito. Tsaka, huwag kayong masyadong lalapit-lapit dito kasi baka mamaya sasaksakin ka sa tagiliran nito. Dating nakulong ito, sir eh.
Eh, teka lang. Eh, bakit mo tinanggap nung uh, manager yan dito?
Eh.
Alam ba nung may-ari na may waiter siyang galing kulungan?
Eh, naka sir. Magaling magsalita eh.
Um, Francis? Jay? Lumapit muna kayo dito. May sasabihin ako.
Ah, yes, ma'am.
Um, may papakilala ko si Jeboy bago niyo makakasama dito sa resto. Ah, turuan niyo siya ha, kasi gusto niya kasi magbagong buhay. At alam niyo, nakalalabas lang ng preso. Kaya konting respeto lang, okay?
Ah, m- ma'am, sandali. Kakalabas ng preso? Ibig sabihin, dating nakulong yan. Naku, ma'am, sigurado ka ba sa desisyon mo?
Oo, sigurado ako. Bakit? Hindi ba pwede na bigyan ng pagkakataon to, ha?
Eh, ma'am. Criminal naman yan eh. Baka mamaya may mawala pa dito, hindi natin alam kung ano kaso niya.
Ma'am, hindi ka po ba natatakot? Eh, dati na palang nakulong yan, tapos pinayagan mo na makapasok dito. Alam mo, ma'am, napakadelikado nun. Alam mo naman yung mga customer natin dito, mga mayayaman, mga sosyal. Tapos, paano pag nalala, nalaman na lang nila na merong preso dito na staff? Pati yung restaurant natin na masisira yung reputasyon.
Wait lang, ha? Grabe naman kayo makapagsalita sa tao. Pwede ba? Respetuhin niyo naman siya. Eh, tao rin naman siya. At saka isa pa, hindi ba pwede siya na magbago, ha? Kaya nga nandito siya, magtatrabaho siya kasi gusto niya magbagong buhay.
Naku, ma'am. Tao nga, pero kriminal naman. Alam mo, ma'am, mamamatay tao yan. Tsaka yung mga gagaya niyang mga kriminal, wala nang pag-asa yung magbagong buhay. Nararapat din, mabulok na lang sa kulungan eh.
Ah, ma'am.
Bakit pa kasi nakalaya pa yan? Baka mamaya, ma'am, tumakas pa yan eh.
Ma
Jason, masobra ka na, ha?
ma'am, sige po. Aalis na lang po ako kung di po nila ako tanggap dito.
Hindi, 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 Jeboy. Kayo, kayong dalawa, yung ugali niyo, ayusin niyo, ha? Masobra pa kayo sa kriminal, alam niyo ba yun? Wala kayong respeto sa tao. At saka isa pa, nagsasalita pa ako, ha?
Teka lang, ma'am.
Eto, sasabihin ko sa inyo, ha? Bigyan natin siya ng chance. Alam mo, may karapatan din siya magbago.
Teka lang, ma'am.
Eh, kayo,
Eh, kami nga itong nagmamalasakit sa restaurant nyo. Kami pa masama.
kayo ma'am, kung yan po yung desisyon ninyo, wala po kami magagawa. Pero binabalaan na po namin kayo. Kayo po bahala.
Okay, ako bahala dito. Tulungan niyo na lang siya kung ano yung mga gawain dito sa resto, okay? Konting respeto lang.
Sige po.
Sige na, maiwan ko na kayo. Jeboy, okay ka lang?
Sige po, ma'am. Sige po.
Ayusin niyo, ha?
Uy,
Ay.
paano ka nakapasok dito, ha? Anong ginawa mo? Alam mo, hindi ka nababagay dito. Hindi mo ba nakikita tong lugar na to?
Tsaka hindi mo ba kami nakikita, ha? Ang mamacho namin dito. Kami dapat na mabagay dito. Tingnan mo yung itsura mo. Ay, sa bagay nga naman, galing kulungan. Eh, puro kangkong yung ulam dun eh.
Uy, anong kaso mo doon? Siguro, killer ka, no? Hindi kaya serial killer.
Aha, mga sir. Wala talaga akong kaso. Sa totoo lang, napagbintangan lang ako eh.
Pagbintangan.
Kaya nakulong ako.
Eh, yan naman yung mga sinasabi ng mga kriminal eh.
Yun yan naman.
Kapag nakalaya, sinasabi na napagbintangan. Kahit yung totoo, makasalanan naman talaga. Alam nyo kayo, mga mga preso kayo, mga kriminal naman talaga kayo eh. Lahat ng mga nabubulok sa kulungan may kasalanan. Dinideny nyo pa. Tsaka ito ha, tandaan mo. Sa oras na may mga matakot dito ng mga customer, kapag nalaman nila, nalaya ka, bagong laya ka, sisiguraduhin namin, matatanggal ka sa trabaho mo. Naintindihan mo? Tsaka lahat ng mga customer dito, asikasuhin mo ha!
Opo.
Ano po? Sir, dapat!
Opo, sir.
Maayos ka ha? Trabaho ka dyan!
Ah. Ah, ah, dito na ako. Kung gusto niyo sumunod, pumunta kayo rito, ah. Dito lang sa KisMet Restaurant. Yung malapit sa may ano, sa Timog. Ah, ah.
Ah, hello po, sir. Welcome po sa KisMet Restaurant po.
Uh, magandang umaga.
Ah, wait lang po ah. Kuha lang po pala akong menu.
No, wag na. Bago ka dito, no?
Ah, opo, sir.
Maganda na, palagi ako rito eh. Paborito kong restaurant to eh. Ah, bigyan niyo na lang ako ng ano, yung number one na bestseller niyo dito.
Sige po, sir.
Alam na ng ano, chef niyo yan.
Sige po.
Sabihin mo lang yung pangalan ko.
Opo.
Marlon, ha?
Ah, sir, magtubig ka po muna. Niluluto na po yung order mo.
Ah, thank you, ha?
Eh, kumusta naman yung trabaho mo rito? First day mo ba?
Ah, ah, opo, sir. Medyo kinakabahan pa nga po ako eh. Pero masaya naman po ako sa trabahong to.
Ah, okay lang yan. Ganun naman talaga eh. Siyempre, eh, bago. Di ba? Alam mo, pagbutihan mo lang yan.
Oo naman, sir. Tsaka masaya naman ako sa trabaho ko eh.
Tuloy-tuloy mo lang yan. Papasan ba't uh, aasenso ka rin. Tsaka, basta, galingan mo lang sa trabaho.
Opo, sir. Um, tignan ko lang po, baka okay na po yung order niyo ah.
Sige lang.
<clears throat> Ah, sir.
O Jay, Francis, eh, nag-asikaso na sa akin eh. Okay na ako dito.
Ah, sir. Mawalang galang na po, sir, ha. Eh, gusto ko lang po kasi sana ipaalam sa iyo na yung nag-asikaso po sa inyo, isang dating kriminal.
Ano?
Naku, sir. Mag-ingat-ingat kayo dito. Tsaka, huwag kayong masyadong lalapit-lapit dito kasi baka mamaya sasaksakin ka sa tagiliran nito. Dating nakulong ito, sir, eh.
Eh, teka lang. Eh, bakit mo tinanggap nung uh, manager yan dito? Alam ba nung may-ari na may waiter siyang galing kulungan?
Eh, naka sir. Magaling magsalita eh. Medyo sip-sip.
Eh, <laughs> sa totoo lang, kaya lang naman ako nakulong kasi napagbintangan lang ako eh. Pero wala talaga akong kasalanan.
<laughs> Eh, sir, alam niyo naman po, di ba, na yung mga galing sa preso, kapag nakalabas, lagi yan yung sinasabi na keso na napagbintangan, walang kasalanan. Eh, alam naman natin, sir, na lahat ng mga nakukulong, mga makasalanan. Tsaka, mga, iba nga dyan, sir, mga killer pa eh. Tsaka delikado talaga, sir, kung nandito to eh. Ewan ko ba kung bakit nakapasok to dito.
Kaya nga, eh, makakasira dito yan kapag nalaman ng ibang mga, lalo na yung mga regular customer na katulad ko.
Naka sir, kaya nga, humingi kami ng tulong sa'yo eh. Kung pwede, reklamo mo yan. Bigyan mo ng bad record.
Tsaka ikaw, hindi mo ba kilala yan si sir? Matagal na customer namin yan dito. Tsaka lahat ng good customer service binibigay namin sa kanya. Tapos ngayon, sisirain mo lang yung magandang reputasyon namin sa kanya?
Teka lang. Eh, maganda naman yung pagkakaserbisyo ko kay sir eh.
Hindi ko nga alam kung yung binigay mo ba sa akin tubig eh, malinis o galing ko saan.
O sir, baka may lason yan.
Kaya nga, alam mo, mas mabuti pa kausapin ko yung manager niyo.
Ay, tama yan, sir. Tsaka sir, kapag nakausap mo yung manager namin dito, idiin mo to. Siguraduhin mo, sir, na mapatalsik to sa pwesto nito bilang waiter. Bagay ka naman talaga sa kulungan eh. Iwan ko ba kung bakit nakalaya ka, isang hamak na mamamatay tao ka naman. Sandali lang, sir, ha. Tatawagin ko lang yung manager.
Sige.
Ba, Francis, mag-ingat kayo sa taong to.
Eh, kaya nga, sir, eh. Buti nga pumunta kayo dito eh.
Eh, kaya mamaya nakatalikod kayo kung ano na lang gawin sa inyo yan.
Ako, sir, mag-ingat ka pag-uwi.
Um, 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 hello sir, good morning.
O, mamaya, may laso niyan.
May paglilingkod ko po.
Uh, good morning naman, Miss Ann. Siguro naman na uh, alam mo kung namatagal na akong palagi ako dito, di ba?
Opo, sir.
At uh, halos yung buong company ko eh dito ko pinapakain. At halos uh, lahat nga ng events namin eh itong restaurant ay ginagamit namin.
Opo, sir.
Eh, balita ko kasi yung tinanggap mo na waiter dito eh galing kulungan. <laughs> Hindi naman ata tama yan.
Um, opo, sir. Tinanggap po, tinanggap ko po siya bilang tao. Kasi lahat naman po ng tao, sir, eh. May karapatang magbago.
Ah, ma'am, correction lang po ah. Hindi niyo po siya tinanggap dito bilang tao. Tinanggap niyo po siya bilang kriminal.
Jay, grabe ka magsalita. At saka isa, sir, isa pa po, sir. Hindi naman natin kailangan husgahan yung tao eh. Gusto niya rin magbago. So, bigyan natin siya ng chance.
Ba, eh nakakasigurado ba ako na yung mga isa-serve niyang pagkain, lalo na sa akin, eh malinis. Eh mamaya kung ano nung nilagay niyan doon. Iba yung pag-uutak ng mga kriminal.
Um, sir, bago ko po siya nilagay dito sa pwesto na to, pinagkatiwala ko siya sa dalawang tao ko. So, tinuruan naman po siya ng maayos.
Anong pinagkatiwala? Eh, kaya walang tiwala dito eh.
Ayusin mo pananalita mo, ha?
Eh, ma'am, makinig naman kayo sa customer. Baka mamaya, masira yung pangalan ng restaurant.
Tsaka mawalang galang na po, ma'am ah. Bakit niyo po ba laging dinidepensahan niyang kriminal na yan? Alam niyo, ma'am, nagkapagtataka eh. Dati din po ba kayong kriminal?
Grabe ka ba pagsalita, ha? Nabibingi ako. Ayusin mo yung pananalita mo. At saka, tao rin naman siya.
Alam nyo, kung di mo tatanggalin yan, Miss Ann, mas mabuti pa, eh, i-cancel na namin yung mga in-order namin dito sa restaurant na to. At sasabihin ko sa buong building namin na may criminal kayo.
Ah, ah, sir. Ganito na lang, sir. Bilang respeto po sa inyo, tsaka alam niyo na po, kayo po yung regular customer namin dito. At syempre, bibigay po namin sa inyo yung magandang service ninyo. Tsaka, ako na lang po yung magsusumbong sa may-ari ng restaurant na to, sir. Kasi total, wala naman pong pakialam yung manager namin dito eh. Palibhasa kasi, kampi sa kriminal.
Um, excuse me lang po, sir, ah. Nasa sa inyo po yung decision na yan, sir. Pero bilang manager po dito sa resto na to, ako po yung masusunod. Kung ayaw niyo po dito sa resto, dito sa amin, sir, malaya naman po kayo na umalis dito eh.
Ah,
O, ah, ganun ba? Huwag kang mag-alala. Kaibigan ko yung may-ari nito. At ako mismo ang magsasabi na may tatanggaling waiter dito.
Tama yan, sir. Tsaka, sir, siguro nga panahon na para mahatulan tong kriminal na to. Kasi kung hindi siya nahatulan sa loob ng kulungan, dito, hahatulan na mapatalsik yan dito sa pagiging waiter dito sa restaurant kasi kakasira ng image. Pati magandang pangalan ng mga staff dito nadadamay na dahil sa kanya eh.
Jay, sumusobra ka na.
Tama na, tama na.
Nakakasakit ka na, ha?
Tumigil na kayo. Tama yan. Matatanggal. May matatanggal dito.
Tama, sir. Matatanggal talaga to, sir. Lalo na.
At kayong dalawa yon.
Ah, te- teka lang, sir.
Kami? Ba?
Ano po nagawa namin mali?
Nung nagawa niyo mali. Para sabihin ko sa inyo, yung kaibigan ko na may-ari nitong restaurant, ibinenta na sa akin tong restaurant na to.
Po?
So, ang ibig sabihin, kayo po may-ari?
Tama ka.
Ah, eh, maganda po yun, sir.
Eh,
Kasi at least, di ba, madali mo nang mapapatanggal to sa pwesto bilang waiter. Palayasin mo na to, sir. Napakadelikado, sir. Kasi mamaya, sir, sasaksakin tayo sa tagiliran, sir.
Kilala niyo ba yung...
Sumusobra ka na, Jay, ha?
Kilala niyo ba yung nilalait-lait niya?
Ay, naku, sir. Kilalang kilala po. Kriminal tsaka mamamatay tao.
Anak ko yan.
ano?
Anak.
Eh, paano nangyari yun, sir? Eh, isa lang namang waiter lang ah.
Pinagpanggap ko lang siya na nakulong siya. Ang totoo niyan, ako nakulong.
Ah, kayo po yung criminal?
Di ako kriminal. Napagbintangan lang ako. At totoo yan, maraming nakakulong na wala naman talagang kasalanan.
Ah, sir, ang totoo po niyan. Yan po talaga yung ibig kong sabihin eh, na lahat po ng mga nakulong ay hindi po talaga totoong makasalanan.
Yan ang hirap sa atin eh. Hinuhusgahan nyo agad yung mga taong nakulong, yung mga taong mahihirap. Dapat kinikilala nyo muna.
Yan yung sinasabi ko sa inyong dalawa eh. Ayaw niyo makinig sa akin.
Huwag kayo mag-alala. Hindi naman ako magdidesisyon kung uh, mag-i-stay kayo rito o matatanggal kayo. Ang magmamanage na nitong restaurant na to ay yung anak ko. Kaya nasa kanya yung desisyon.
Dad, hindi ko na papatagalin to. Tanggal na tong dalawang to. At sisiguraduhin ko, wala na kayong mapapasukan trabaho kahit saan.
Eh, Sir J-Boy, kahit naman yung daddy mo binigyan ng pagkakataon para makalaya.
Pwes kayo, di kayo karapat dapat na bigyan ng pagkakataon. Dahil sa ugali nyo.
Ah, sir.
Pwede ba umalis na kayo?
Parang awa niyo na, sir. Eh, kailangan na kailangan namin ng trabaho, sir, eh. Kaya, sir, alam niyo naman na dahil sa amin kaya tumaas yung reviews ng restaurant na to.
Tumaas ang review? Miss Ann, sabihin mo nga sa kanila kung anong review sa dalawang to.
Oo, kayong dalawa. Marami nagrereklamo sa akin. Yung sa pagsuserve niyo dito, minsan nga lalo ka na. Wala ka respeto sa mga customer. At saka, sa tip, lakas siyang humingi ng tip eh. Hindi ba kayo nahihiya niyan?
Eh, natural naman na magbigay sila ng tip eh.
Hindi natural yun. Ang tip, kusang binibigay, hindi hinihingi. Lalo ka na, Jace. Ikaw ang pinagkatiwalaan ko dito, pero ano ginawa mo? Yung mga ugali niyo, masahol pa kayo sa kriminal. Alam niyo ba yun?
Opo, Nay.
Bago pa kayo, bago ko pabilin mo, pumunta ako rito, alam ko na yung mga pinaggagawa niyo dito. Sa tingin mo ba, hindi ko alam na hindi kayo nagtatrabaho dito? Na palagi lang kayo nandun sa likod? Nag nagpa-fireball-fireball na yan? Kaya na, ikaw nang bahala dyan.
Dad,
So, narinig niyo naman yung sinabi ni sir, di ba? So, wala na akong magagawa sa inyong dalawa.
umalis na kayo.
Um, sir, pasensya na po ah. At saka, hindi ko po akalain na kayo na po nakabili dito sa resto na pinapasukan ko.
Alam mo, alam mo, paborito ko kasi itong restaurant na to at uh, kaya binili ko na rin to kasi uh, papasarado na sana to ng kaibigan ko kasi pupunta na siya ng ibang bansa. Eh, hinayang naman ako kaya sabi ko sa anak ko, total naman nasa edad na siya para mag-manage ng isang restaurant, so binili ko na para sa kanya. So gusto ko lang maging maayos to restaurant na to at tingin ko kailangan nyo na mag-hire ng mga bagong bagong mga waiter.
Opo, sir. Opo, sir.
Ayoko yung mga nagkikidlat-kidlat at saka nagpa-fireball-fireball ha.
Pasensya na po, sir.
Sige, Dad. Ako nang bahala maghanap dyan.
O sige, paano? Balik muna ako sa opisina kasi dami kong pa kailangan tapusin. Ha? Tapos yung pagkain in order ko, nak, pa-deliver mo na sa opisina.
Sige, Dad. Ako nang bahala.
Sir, salamat po, sir. Ingat po kayo.
Sige.
Ah, Miss Ann, maraming salamat sa tiwala mo sa akin, ha.
Oo naman. Kasi lahat naman ng tao dito welcome eh.
Tsaka, pagpatuloy mo lang yung ganyang trabaho mo.
Opo, sir.
So, sige na. Balik ka na dun sa trabaho. Trabaho mo, ako nang bahala dito.
Sige po, thank you po.
Feel mo ang bawat eksena.